Welcome to my channel.
Chaidee ofw in Dubai.
Hello mga lalabs! Welcome back to my channel. It's me again, Chaidee ofw in Dubai. For today's video mga lalabs is gagawa tayo ng chicken biryani. Ayan, ito po yung ating pinaka main ingredients mga lalabs. Meron tayo ditong nakamarinate na na chicken. Meron din tayo ditong ano, nilagyan ko siya ng dahon, coriander leaves mga lalabs. At saka yung mint leaves, at saka yung curry leaves. Mayroon din tayo dito nakaslice na onion, tomato, garlic, ginger, at saka may chili tayo. Of course, yung ating chicken biryani, para maging masarap mga lalabs, lagyan po natin siya ng biryani mix powder. Ayan, gamit ko po is yung ano, yung Shan Bombay Biryani Mix. Ayan, yan ang ginagamit ko po mga lalabs. And see you later! Pakulo po tayo ng tubig para pakuluan natin sa ating rice. I-half cook natin yung rice natin. So, lagyan ko po yan ng asin mga lalabs. Ayan, lagyan ko siya ng asin. Ano lang yan? Tansya-tansya lang po yan mga lalabs yung asin na nilalagay ko. Ayan. Maglagay din po ako ng ano, yung black pepper na buo mga lalabs. Yan. Kaunti lang po. Ayan lang. Nag-fry po ako ng onion kasi ilalagay ko to, i-toppings ko to later pag naluluto na yung ating biryani. Ayan. Sa ating tubig na pag kumukulo siya mga lalabs. And then at the same time, nag-fry po tayo ng ating chicken para sa ating biryani. Ito po.
Ayan, ito po yung pina-fry natin na onion mga lalabs. Ayan. So ngayon mga lalabs, i-half fry po natin yung ating chicken. Ito po mga lalabs, i-half fry po natin ito, yung ating chicken na nakamarinate. Ito, ayan. Yan lang siyang parang half cook fry lang po siya. Mas masarap kasi mga lalabs pag i-half fry natin yung ating chicken. Wala po yung ating water. So ilagay na po natin itong ating rice. Yan, ito yung rice na ginagamit natin mga lalabs, basmati rice.
Amay, ito mga lalabs is half cook lang po natin yung ating rice. Maraming tubig po yan mga lalabs kasi tapon natin after mga lalabs pag na half cook na siya, tapon natin yung ating water. Hi mga lalabs! Lalabs, nag, ano na tayo, mag-gisa na tayo sa ating sibuyas, bawang at saka luya. Pag magluto tayo mga lalabs, ayan, sabay-sabay na natin para mabilisan lang. While nag, nag-fry, half fry ako dito sa chicken, mag-gisa tayo sa ating sibuyas, bawang at saka luya. So ngayon, ilagay na po natin yung ano, nagkonting brown na yung ating sibuyas. Ilagay na po natin yung ating bawang at saka luya mga lalabs. Yan mga lalabs, lagay na natin yung ating tomato.
So at this time mga lalabs, ilagay na natin yung ating biryani powder mix. Siguro, check natin mga lalabs kung ilagay ba natin siya lahat o hindi. So ngayon, ang ginawa ko mga lalabs, nilagay ko na siya lahat. Hindi pa ako nagmi-measure ng mga ingredients mga lalabs. So ang ginagawa ko is lagay-lagay lang. Ganun. So for now, haluin natin siya. Okay. Ngayon mga lalabs, ilagay ko yung ating half-cooked chicken. Yan. Ito po. Ito na natin. Yan, ilagay na natin yung ating half-cooked chicken. Lipat pala ako dito kasi mas maganda. Yan. Ngayon, halu-haluin na natin ito. So, ginagawa ko mga lalabs para maano, lagyan natin siya ng water. Ayan, meron ako dito isang, ano, isang basong tubig. Ayan. Tapos, ilagyan ko ito ng ano mga lalabs. Ito po yung ating curry leaves. Ayan, itong dahon na ito para mabango siya.
Tapos hindi na po ako maglalagay ng asin kasi may timpla na po yung powder. So walang asin na yan mga lalabs, hindi wala na siyang asin. Gusto ko lang maluto yung ano, mawildan yung maluto ng ayos yung ating chicken. Tapos maglagay tayo ng black pepper. Lagyan lang natin ng black pepper. Wala na yung measurement mga lalabs ha. Buhos-buhos lang ako sa aking mga powder powder. Mga lalabs, yan na po yung ating uh, chicken masala para sa ating chicken biryani. Ayan, it's yummy! Lalabs, may half rice na po yung ating kaldero. Ayan, may half rice na siya. So, ito yung ating nilulutong chicken. Ilagay natin siya sa gitna. Ayan. Ilagay natin siya sa gitna, mga lalabs. Ayan. Lagay natin siya lahat. Yung buong chicken. Lagay natin lahat siya dyan, mga lalabs. Tapos, of course, yung ating masala. Lagay natin siya dyan. Ayan. Yan na siya mga lalab. So, ngayon, ilagay natin siya sa gitna itong ating, ano, yung uh, coriander at saka yung mint leaves at saka mayroon din tayong chili. Hindi natin ini-slice yung chili. Nagtira tayong hindi sinislice. Ganyan lang natin siya mga lalabs. Ayan, nandyan na yung ating ano mga lalabs. Yun, nakalagay ng ating dahon, dahon-dahon dyan para mabango siya. Maano natin yung aroma sa mint. So, ito yung remaining natin na rice. Ilagay natin sa taas.
Ayan na siya mga lalabs. So now, mayroon tayong, mayroon akong ginawang yellow, yung rice na mga lalabs, nilagyan ko siya ng turmeric powder para maging dilaw. So itong yellow rice, iganyan natin siya sa taas. Para mayroong yellow-yellow yung ating biryani. Ganun siya mga lalabs. So, tapos, mayroon din tayong ini-fry na onion. So, itong onion, ilagay natin siya sa taas. Yan lang siya mga lalabs. So, paing-ingan na natin yan. Yan ang mga lalabs, paing-ingan na po natin yung ating ano, biryani. Mahinang apoy lang po ginawa natin. Ayan, see you later mga lalabs sa ating plating. Yan mga lalabs, gumawa pa ako ng, ano, ng salad natin. Cucumber, at saka yung nilagyan ko ng coriander. Nilagyan ko siya ng yogurt. Yan, ito yung partner natin sa ating ano, mga lalabs, sa ating biryani. Yan, masarap ito sa biryani. Ayan, see you later mga lalabs sa aking kain.
Oo, te. Nilalagay sa ref, ganyan.
Kaya maganda.
Oo. Para hindi, hindi man maalis yung ano.
Para hindi ma... Matas
Oo. Tama na. Hindi ko din namin yan, te, para pag pagkuha mo, mo.
Kaya, kaya nga. Okay na yan.
Oo.
Kahapon talaga gusto ko pumunta Nahihiya ako.
Dapat mo ng luya. Luya.
Kaya talaga, nahihiya ako sa
Huwag mo huwag mo akan. Kasi pag inaano mo, maano yun. Kaya na tayo.
Hmm,
Si mama nga, akong tagakuha, eh, naiinaan naman. Kaya madilim medyo doon.
Kaya nga, madilim na.
Pero walang camera.
Oo, oh, wala. <clears throat>